Ayan mga guys, oh, sobrang lakas ng buhos ng ulan dito. Ayan. <laughs> Yung mga saranggola nila nagkabagsakan na yan. Ayan yung tubig oh.
Ken! Pupunta dyan! Bata.
Diba? Ayan mga service namin nandun, oh, ayun.
Wala akong maligo.
Ayan, basang-basa, ayun.
Wala na po, wala na. Ayan.
Oo.
Ano mga ba sa mukha? Okay.
Grabe ang lakas ng ulan dito.
Hi guys, shout out guys. Vlog vlog kubulan.
Ayan. Nag-celebrate kami rito sa birthday. Ayan, ito ang nangyari sa amin. Malakas ang buhos ng ulan. Ayan, naligo na si Otol. Grabe oh.
Kyrie! Sana mamaya mo lang kunin.
Ayan, pati aso. Meron na kami kasama rito ng aso.
Sige, bilhin mo.
Ito yung tripod sa pamangkin ko. Ayan, ganda oh. Arboring ko ito mga guys. Grabe. Grabe ang buhos ng ulan. Lakas. Ayan. Ito na kayo. Oh. Grabe tubig oh. Ayan. Yung mga bata oh, naglalaro na sa saranggola. Walang tigil ang buhos ng ulan mga guys. Ayan. Ito yung may birthday. Biglang bumuhos ang ulan. Grabe. Ayan, walang tigil ang ulan mga guys. Ang buhos. Ayun, hindi na makita yung service namin. Ayun, nandun. Ayun. Dahil sa lakas ng ulan.
Kulang maulan eh. Oo. Yung mga hindi pa naliligo, pinapaligo na talaga.
Ay, mga bata, tuwang-tuwa na oh.
Isa ka na doon.
Bago. Sorry. Bango ako.
Kala ko isa ka na doon sa walang ligo.
Mabango ako kahit amoy mo pa itong buhok ko.
Wala na. Yay! Wala na!
Ayan.
Wala na kami! Wala na!
Kaya tuloy yung aso, naligo na oh. Ayun oh.
Kami! Ay, tama na si Kokey.
Ayan. Naligo tuloy yung aso. Ay, medyo tumigil-tigil na. Ayan.
Hanggang doon lang yun. Di ba? Sa may pader. Ganyan lang. Dito na lang ito.
Ayan yung tubig mga guys, oh.
Ito, laking pera din.
Ayan yung aming mga dala oh. Wala na. Parang mga basang sisiw.
Pag nililay, gawin pabahay.
Oo eh. Nagsawa na sila, pabahay na.
Ang kantahan mo.
Buhos ng ulan sa sementeryo, napakalakas. Ayan.
Pare, nalalamig ka, no? Wala ka kasi sa ligo eh, ha? Naligo ka rin, minsan.
Oh, kaway, kaway! <laughs> Yan mga guys, ang aking mga pamangkin. Ayan.
Pare, gagago muna ako.
May bata nagpapalipad ng saranggola, oh.
Kanina pa yan, ayaw lumipad eh. Wala kasi buntot eh, paano lilipad yan?
Ayan. Madilim dito sa kabila.
Oh, di ba? Tinanggal mo na naman. Isip mo na yung kamay mo dyan.
Okay guys, hanggang dito lang muna. Bye-bye.